Rendon Labador, magandang umaga sa iyo at sa lahat ng ating mga tagapanood. Ah, Rendon Labador, nabalitaan ko, kung alam mo lang, nabalitaan ko yung mga nangyari nakarang araw. Ngayon lang ako nakapagsalita. Kasi alam mo, busy. Busy tayo sa gawain bahay. Kaya siyempre, ngayon lang tayo nagagawa ng video. Okay. Alam mo pareng Rendon, nakakalungkot isipin yung mga nangyari. Isipin mo, lahat ng account mo biglang maglaho. Siyempre, di ba nakakasakit din ng damdamin yon? Kasi alam mo, kahit ganun-ganun lang na hindi mo pinapakita, hindi ka nagpapapekto sa mga nangyari, pinaghirapan mo din yon. Nakakasakit din ng damdamin yon. Di ba? Hindi naman ganun kadali gumawa ng ganun karaming followers. one point eight million followers bago mo naabot yung mga ganon. Diba? Siyempre, taon mo din yung pinaghirapan. Taon ka din nagsakripisyo pag gumawa ng kung ano ng mga video para maabot mo lang yung ganon karaming followers, di ba? Kaya nakakalungkot din isipin para sa akin na kapwa mo influencer o mga nagsisimula pa lang. Kaya sa akin naman, sa mga napanood nito, nakakalungkot din kasi alam nyo, lahat ng pinagsasabi ni pareng Rendon Labrador, Labador, may punto. May punto naman lahat ng mga pinagsasabi niya. May mga bagay lang na sumi, ano, nagkukross ng landas na mali yung mga ano, may mga nakakamali ng mga inter, tinatawag na interpretasyon na mga hindi nakakaintindi. Pero sa akin, lahat yun, may punto yung pinagsasabi ni Rendon.